Nasabi ko talaga mataas ang tubig dito. Eh, nasa bubunga na yung mga residente. Gaano ba talaga kataas yung uh, tubig dito? Tignan yung pinagkunan, no? Talagang putik na. Ito ang Zaragoza at uh, sakop ng uh, Tondo, Maynila. Bungad pa lang. Ah, uh, mauubos na yata ang tow truck. So, dumating naman yung may-ari. So, hindi na ito mahahatak. Matitikitan lang ng uh, illegal parking. Maganda nga umaga sa inyong lahat. Ngayon ay uh, November twenty, twenty twenty-four at sa oras na ten oh five ng umaga. Nandito ngayon ang uh, Special uh, Operations Group ng uh, M M D A sa pamumuno ni uh, Sir uh, Gabriel Go dito sa Marikina City. Bago tayo magpatuloy ng clearing operation ngayong araw, eh, ito yung uh, Freedom Park ng uh, Marikina City. So yung mga hindi pa nakakapunta dito sa sentro ng Marikina City, ikot ko muna kayo. Okay, patuloy tayo. Nandito tayo ngayon sa may uh, Barangay Jesus de la Peña at sakop nga ng uh, Marikina City. So after nating uh, makipag-coordinate sa barangay kasama si Kapitana, nandito tayo ngayon sa Austin uh, Street and Madrid. Pinakakanto ito. Itong uh, clearing operation ngayong umaga or ngayong araw ay isa itong complaint ng mga tiga dito na ipinarating sa barangay. Dahil ito nga ay uh, jurisdiction ng uh, barangay o ng Marikina, ay uh, aasistehan tayo ng lokal ng, uh, or ng barangay. So ito yung mga kino-complaint ng mga sasakyan. Ayon na rin sa barangay, itong mga sasakyan na ito ay apektado pa ng mga or installed vehicle na mga yung iba dito binaha. So matagal na raw ito, mga sampung taon na, mayroong uh, five years, ganun na katagal. So kinonsider na itong uh, yung iba na installed vehicle. So ito yung mga ipahahatak. So bukod dito, mayroon din mga illegal parking na papasadahan dito sa ibang uh, kalye. Dito nga sa part ng uh, barangay uh, Jesus de la Peña. So itong mga sasakyan na ito ay uh, dito sa street ng uh, Madrid. Magandang umaga sa inyong lahat. Kumusta po?
Mabuti na, napasyal ka dito sana.
Oo nga, dahil ito ay request ng inyong barangay.
Oh, very good. Oo, very good ako dyan.
Oo, uh,
Agree na agree tayo dyan. Kaya kailangan maklearing.
oo. Pinarating nyo sa barangay, kaya yung barangay umaksyon kaagad at nag-request naman sa M M D A at biglang inaksyonan.
Very good. Ah, yun ang gustong-gusto ko talaga.
Uh, ayan, maraming salamat sa inyo.
Action agad. Oo, nakikita ko lahat ng vlog mo. Marami kang magiging follower.
<laughs> Okay. So, okay. So, shout out sa inyo at God bless.
Ah, thank you, thank
Uh, so, clarification lang dito sa Madrid Street, eh merong one side parking. So, yung mga umaandar dyan, hindi matitikitan. Ito lang pala mga hindi umaandar ang uh, request na tanggalin or hatakin, katulad ng mga ito. O ito, flat na oh. At uh, napag-alaman ko rin mga kabayan, ito palang lugar na kung saan nandito tayo ngayon at na nag-clearing or yung area na kinomplain, ay ito pala yung uh, Provident ng uh, panahon ng uh, Typhoon Ondoy. Ito yung lumubog na yung mga taong nakatira dito ay nasa bubong na. Ay malalaki yung bahay dito. Imagine niyo kung gaano kataas ang tubig dito dahil yung uh, sabi ko nga kanina, yung ibang mga residente rito, yung panahon ng Ondoy ay nasa bubong na o nasa bubungan na. Uh, sir, eh, nasabi ko talaga mataas ang tubig dito, eh, nasa bubungan na yung mga residente. Gaano ba talaga kataas yung uh, tubig dito?
Yung Ondoy kasi, siguro yung kawad na yan mataas pa.
Itong kawad na ito na secondary line na yan.
Oo, yan. Oo, mataas pa yan.
Uh, mas mataas pa dyan.
Yung oo, yung Ulysses, um, ah, bago magkawad.
Pagka, bago magkawad. Hindi naman uh, umabot to sa primary cable na yon.
Ah, hindi na, hindi na, hindi na.
O, dito na sa secondary.
Oo.
So, sir, maraming salamat sa information ha. So, yung mga kotse ditong uh, kino-complain, so, ibig sabihin, matagal na yung Ondoy. So, anong bagyo nakaapekto dito at yung mga matagal na?
Ulysses. Kailan nga ba yung Ulysses?
twenty twenty,
twenty twenty.
November twelve.
Mm. So mga kabayan, si Kuya taga dito mismo. So yung mga nahatak dito, yung panahon pa ng uh, Ulysses, eh, matagal na kasi yung Ondoy. Kaya malamang wala na yung mga kutsin dito, mga tawag dito, na baha. Ayon sa mga tiga rito, yung ibang kabayan na dito ay uh, iniwan na or uh, ibininta. Malapit na ito sa Marikina River. Yung area na yun, pinanggalingan natin. Yung uh, Typhoon Ondoy, eh biglaan tayo, hindi ko na na-research. Eh, medyo matagal na yon. Paki-comment na lang kung kailan yung Ondoy. Regarding naman sa mga reklamo or uh, complaint, uh, paki-check na lang yung uh, description ng ating uh, video. Bukod sa link ng uh, kung paano kayo mag-complaint, nandun doon na rin yung mga ibang uh, kaalaman regarding sa mga traffic rules na violation, saka yung multa. Tignan yung pinagkunan, no? Talagang putik na. Talagang matagal na dito. Ganon din yung uh, pinanggalingan ng uh, taxi. Ang dami pala natin kasama sa galaan dito at sumusuporta sa clearing operation. Oh, si Kuya, oh. Oh, tumatakbo na, oh. <laughs> Oh, oh, marami pa, marami pa. Natikita, nadali ka. Oh, nadali pala ito eh. <laughs> Nandito tayo ngayon sa may uh, Liverpool, saka kanto ng uh, New York. Nakarating na naman tayo ng U S ng walang passport. Mayroong inaatak na taxi dito na kung saan hindi na rin umaandar. Ayun. So, ito talagang pinahatak. Yung dalawa doon, okay na yon. Hindi na matitikitan at uh, hindi mahatak. Okay, tara. May nakalabas kasi nga aso.
Ayun lang, buwasan ko sa bahay. Ayun o, ay sa gilid.
Hello?
Sana pati doon, yung sa may ano, daanan.
Oh! Oh! <laughs> Ah, ito yung nakawala. Oh. <laughs> Yan namang van na tikitan dahil nakapark dito sa bawal. Dito sa side na ito. Kasi nga yan ay uh, one side parking. Sa oras na eleven fifteen ng umaga, so wala nang uh, tow trucks, kinulang. At uh, itong mga nakapark dito sa bawal, kasi ito yung uh, one side parking eh. Pinagtitikitan na lang ito. Natabunan na yung ano, yung sign na, ayan o, no parking this side. So pasadaan na lang natin ito. O ayun, malinaw. Nasa taas. Kasi kaya tinataas yan, sinusulatan, saka sinisira. So ayun yung mga ticket. Itong uh, B M W, hindi pa nakukuha yung ticket dito. Nasa kanto tayo ng uh, Saint Mary saka ng uh, Marymount. So sa oras na eleven thirty-five ng umaga, so ito, wala nang uh, pinatitikitan ng uh, barangay at uh, punta muna tayo sa barangay. <laughs> Puro barangay. At alamin natin kung ano pang uh, patitikitan dito.
Daddy! Yo, yo, yo!
Illegal parking na lang sa priority natin, sir, ha? Huwag na ibang mga... Dito sa gitna, marami.
Ayan oh.
So, pwede nyo na itong tirahin. Ito isa, nakita ko na. Nasa gitna, pwede na itong tirahin ito nasa gitna.
Ito, pwede lahat to.
Magandang uh, hapon sa inyong lahat. Ngayon ay uh, November twenty, twenty twenty-four at sa oras na four oh five ng hapon. Nandito ngayon ang Special uh, Operations Group ng uh, M M D A sa pamumuno ni uh, Sir uh, Gabriel Go dito sa may uh, Zaragoza Street at sakop ng uh, Tondo, Manila. So ito ay isang uh, complaint. Itong uh, kahabaan ng Zaragoza.
Dahil ito ay uh, Maynila, may uh, kasama tayong uh, H P G or uh, police. Bali, ang activities ngayong hapon, yung mga illegal parking. Wala tayong kasamang S O G.
Sa'yo na to. Pabix.
So lahat na may mga may-ari dito or driver, matitikitan at paalisin. Pero yung mga iniwan lang dito, mahahatak. Mahaba pala ito. Hello? Nadali ka! Ha? Yari! <laughs> Haba niya, no? So dito pa lang sa bungad. Malamang kukulangin na yung uh, tow trucks. Yung papunta pa lang dito sa Delpan. Delpan Bridge. Hanggang doon, no? Ito pa lang yun. Wala pa dito sa kabila. Daming pedicab dito. Bungad pa lang. Ah, mauubos na yata ang tow truck. Jeep yung uh, hinahatak nun. Pagka kinulang ang tow trucks, pagtitikitan na lang ito mga naka-illegal parking dito. Katulad niyan. Yan ang kuliglig. Ah, ito, ang dami dito. Ayun ang palabas ng uh, Delpan. Ito ang Zaragoza. At uh, sakop ng uh, Tondo, Maynila.
Bukod sa marami nang naka-illegal parking dito, ang uh, unang nirereklamo, yung mga illegal parking dyan sa harapan ng uh, eskwelahan, na kung saan doon ang uh, maraming uh, naka-illegal parking pagpasok natin. At uh, doon ang maraming nahatak. Ay sir, magandang hapon. Uh, kayo po ay uh, guard dito sa school.
Yes sir, sa City, City of Manila po sir.
Oh, ano po ang inyong concern?
Hindi, ito lang po sir, tama po yung ginagawa nyo na ganyan, na nire-record mo na dito. Kasi po, minsan, pag sa oras ng uwi, wala kasi paradahan yung mga ano, yung mga magulang na susundo sa kanilang mga anak.
Mm-hmm.
Kasi kapag sa oras ng uwian, uh, meron po kasunduan dito sa amin, sa Pulis San Jose, at saka sa barangay, na sinasarado po natin yan. Kasi sobrang dami po ng mga bata pumapano eh, pumapasok, tsaka sumusundo mga magulang eh.
Mm-hmm.
Kaya ngayon, kaya kagaya ng ganyan, mas marami na mapopesto na yung mga magulang sa ganitong oras. Alas dose po ng, alas onse ng umaga hanggang alas dose lang po ng tanghali. Tapos sa hapon po, four thirty hanggang alas sais po ng uwian na po ng bata na po yun.
Hindi naman po tumatagal yung mga kotse na mga may-ari ng mga uh, sumusundo.
Eh, yung iba, ito ba? Sumusundo. Ah, uh, yung mga sumusundo sir, saglit lang eh. Ang problema kasi mga ito, mga naka-stay na to, mga taga rito lang yata, nakikiparada na rin eh. Eh, paano nga naman paparada yung mga susundo kung nandiyan na rin po sila? Kaya salamat din po, okay lang man po sa ano nyo.
Okay, so
Hindi po lahat na pumaparada rito ay may parking ticket. Tama po?
Ang parking ticket kasi eh, doon kasi eh.
Pero itong tapat ng school, bawal.
Bawal po dito sir. Oh.
Ah, okay.
Bawal, bawal talaga rito sir. Kasi nga, school zone to, tsaka
Kaya hindi sila nai-issuehan. Kaya banda ron lang ang nai-issuehan.
ang ginagawa nila kasi may ibang sasakyan dyan, kukuha sila ng ticket doon sa kabila, tapos dito sila paparada.
Yun. Kaya pala merong iba po na may ticket.
Pag may iba na may ticket, o ganun ginagawa nila, tinan nakita nyo.
So, bawal po talaga.
Bawal talaga mapaparada.
matanong ko na rin sir, saan galing yung uh, ticket na sinasabi niyo?
Sa City of Manila pa rin po.
City of Manila.
Sa M T P B po natin, oh, sa, siyempre, eh kaso marurunong maano ito mga te.
Ah.
Kukuha ng ticket doon sa pwedeng magparada. Ang problema, dito sila paparada sa ano? Sa bawal.
So, bawal.
Oh, kaya nakita may ticket.
So saan banda yung may mga parking ticket ng uh, M T P B?
Doon po sa kabila po yata.
After ng pedestrian, sir?
Alam ko, alam ko sa kabila doon eh.
After ng pedestrian lane?
Sir, thank you.
Okay sir, maraming salamat.
Thank you sir, magandang hapon din po.
Meron kaming magandang suggest.
Sa oras na four fifty-five ng hapon, so ito maganda na at uh, natupad na yung uh, concern ng uh, head ng guard dito sa school. Dahil andito na yung mga magsusundo ng kanilang mga estudyante at meron na silang lugar para parkingan. Pero tignan nyo naman kanina pagdating natin, ang daming mga sasakyan dyan. O ayan, di ba? <laughs> Kanya-kanya ng sundo. Ipakita ko lang sa inyo yung uh, ibang uh, lugar dito sa, or itong uh, kabilang side ng uh, Kap Kapulong, Zaragoza.